Hi guys, gandang hapon. Ayan, di natin naabutan ang sunset. Ay, sa wakas, maraming salamat. Ang ganda ng ating weather. Nagpakita na si Haring Araw. Kaya lang hindi natin naabutan. Ayan, pero okay na po yan. May sunset po tayo. Ayan pa po ang aming weather dito sa aming probinsya sa Samar. Ayan pa po siya. Ayan. Ayan, tumitingkad si Haring Araw, mga palangga. Ayan. Ayan po, mga palangga. <laughs> Naaliw naman ako at mayroon tayong sunset kahit papano. Hindi ko nga po naabutan ang liwanag kanina. Nasa labas kasi tayo. Kaya yan. Takbo ka agad dito sa likod bahay para maabutan ng sunset kahit papano. Ayan, maraming salamat, Father God. At sinilayan niyo po kami sa mga oras na ito. Yun. Ayon po. Yun na lang ang naabutan natin sa ating sunset, Gab. Hindi mo kasi ako tinawag. Hmm. Ayan, pwede na ulit tayo mag-walking doon pag tuloy-tuloy ng maganda ang panahon natin, mga palangga, sa overlooking doon sa Lantawan. So yun po. <laughs> Naaliw lang ako ha. Talaga namang pag may sunset, hindi ko talaga dapat palampasin. Ayan. At ang ganda po ng karagatan sa mga oras na ito. Ayun. After Bagyong Ramil. Mo, diba? Kapangalan ko pa. Ayan po ang ating karagatan ngayon. Pwede na po muli tumawid kahit saan dyan sa mga island. Dahil may maayos na pong nagbibiyahe muli ng mga bangka. So yan. At ang mga barko eh nakabiyahe na muli from Allen at o tama, sa Allen Port going to Matnog Port. Ayan. So muli guys, maraming salamat. Yun. Sana ay okay lang din po ang bawat lugar nyo sa mga oras na ito ngayong hapon. Ayan. Kaya yan mga palangga, tara na, tara na, tara na. Magkape na tayo dito sa likod bahay. Lalo na po dun sa mga sunset lovers dyan. Tara. Kape na tayo. Ayun po.
<laughs> Ayan. Muli guys, kita-kits sa susunod kong mga video. Ayun, sana mayroon pa tayong sunset muli bukas. Love you all guys. God bless us all po. Bye for now. Yan. Maraming salamat. Mm.